Ayan mga kawander, mga kawander, for today's video. <laughs> Ano yung for today's?
forty days video. forty days video, ha? Tatlong araw pa lang. <laughs>
Ayun, ang ganda lang. Ayan, dito na ako naka-alit na nag-video kasi nahihilo tayo. Ayun, oh, ang ganda oh. Oh, di ba? Ayan. Ayan, for, for today's video.
Wala sila. Nakakahilo.
Grabe. Mga kawander, wala, wala kami sa Baguio.
Nagiging Naman gusto ko na na magpaanod dito sa <laughs> Ipaubaya ko na lang ang katawan ko pag ano ko
Ay, shout out sa mga sir natin.
Huwag mo nang labanan.
<laughs>
Magpatalbog-talbog na lang ako dito.
Grabe mga kawander, itong dinaanan namin.
Kasi nga,
Gusto ko mag-drive pero pag ito yung dinadaanan ko, parang ayoko na mag-drive. <laughs> Mahirap pala siya.
mabilis ma kung siguro araw-araw ka dito, pag pag brake pad, no?
Buti ikaw, boss, sir Jan, di ka na ihilo, sir?
Mabilis mapagput ng brake pad.
Sak- Sakto lang, sir. Hindi naman.
Sakto lang. Kaya?
Oo. Mas mata- mas maano pa yung dinadaanan namin dito.
Ah, mas mahirap.
Ayan.
Ayun mga kawander, oh, for today's video.
Pero hindi.
<laughs> Kaya nga eh, gusto kong maging driver pero pag ito yung dinadaanan ko, parang ayaw ko na, mag-resign na ako. Ang hirap pala pag ganitong ano, daanan. Ayan.
Ita na. Okay, ita na.
Nasusuka na ako.
Nakakahilo.
Hindi rin pala enjoy pag itong daanan.
Kailangan ko
Hindi siya enjoy, ano siya, sacrifice.
Hindi kaya. Ano?
<laughs>
Kumiki yung mga
Ayan oh, ang ganda oh. Para kang nasa ano, ang ganda ng tanawin.
Ganda nga, ganda, no?
Ito, parang mukha ni Jose Manalo.
Ayan. Ayan mga kawander, for today's video. Ito yung daanan namin papuntang Tuguegarao. So isang daanan sir, hindi naman ganito.
Ha?
O parehas lang.
Ano?
Doon sa, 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 yung, sa San Jose.
Sigsag din, sigsag din. Pero hindi hindi ganong ganito.
Si Upload, so.
Ma ano. Siya, mas, mas sigsag to dito.
Hindi ganito ka, hindi ganito ka brutal. <laughs> Ayun, ano, ano yan? Ah, College Store.
Pagkain.
Na?
Dan.
Itag, oh. Makain ba kayo ng itag?
Ano yung itag?
Yung pinapabulok na karne.
Ay, ayoko nun.
Ay, ayoko,
Inuuod.
Oo, yun, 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 nadadaanan nakasampay, no?
ayoko na rin nun.
Oo, yun, yun, yun.
Mas masarap daw yung pag inuuod eh.
Oh?
Oo.
Kanin? Eh, mas masarap pag inuod.
Sabi. Parang pinapauod yata talaga nito.
Mga kawonder, parang babaliktad talaga yung sikmura ko. Ayan oh. Oh. Para kaming nasa gitna ng kabundukan. Ay, nasa gitna pala talaga. Hindi siya parang.
Ay.